Hello everyone! Magandang araw sa ating lahat. Ngayon ay magluluto tayo ng daing na bangus. Ayan. So napansin ninyo yung mga bangus ko ay kinat ko ng hati, hati ng katawan, tapos hinati ko pa yung kalahating katawan, o di ba? Para hindi ako mahirapan maggisa o mag-fry. Kasi gawin ko siyang golden brown. So okay. So antabayan na natin. Naglagay muna tayo ng mantika. Ayan, so mantika muna. So napansin nyo guys, hindi ako masyadong marami maglagay ng mantika. Yung tama lang na maidampi yung mga niluluto ko. Hindi ako masyadong marami maglagay ng mantika. Okay, so ngayon kapag mainit na ang mantika, kailangan mainit na mainit kasi yung bangus, pag hindi mainit ang mantika ay didikit siya. So ingat lang, medyo tumatalsik ang mantika. Kailangan meron kang panangga dito. Pwede mong gamitin yung takip ng kaldero pang shield, o diba? Ayan, okay. So ganyan lang gagawin hanggang sa magiging golden brown ito. Ayan, ito ang simpleng luto ng bangus, daing na bangus.